Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga nun si Kuya Roel and Miss Reychelle. Galing nga nun si Miss Reychelle sa school at sinundo siya ni Kuya Roel. Pumunta naman sila sa kainan kung saan binibenta ang mga lomi. Habang nag-aantay sila ng kanilang order ay nag-live sila sapagkat miss na miss na daw nila ang kanilang mga fans at subscribers. Nung nag-live sila ay puro shoutout nga sila sa kanilang mga na-miss na fans pati na rin mga supporters. Sinasabi din nila na talagang na-miss daw nila ang kanilang mga taga-suporta. Pagtapos naman nun ay dumating na nga ang kanilang order na napakasarap na lomi. Nagpicture muna ang dalawa at pagkatapos nun ay sinimulan na rin nila ang pagkain sapagkat nagugutom na nga si Kuya Roel and Miss Reychelle. Habang nakain sila ay patuloy pa rin sila sa pag-shoutout ng kanilang mga supporters.
Namiss namin kayo. Sorry.
Hello po, shout out.
Ano ah? Paki-off lang.
Shout out po.
Mag-automatic.
Hello. <laughs> Hello everybody.
Oh, diri sa ako ah. Ah.
Everybody, hello.
Si ano ga, sila Kim, sabihan mo dito.
Kuya Kim, tara dito, Balumi.
Saan daw banda daw, sabi niya.
Nasa ano tayo, motor trade.
Motor trade. Ah, oo.
Harap, ano yun?
So yung motor trade. <laughs>
I miss you all.
We miss you po mga kalingap.
Na-miss niyo po ba ako? <laughs> Joke lang.
Presto. Presto para totoo. Ah, ito ba't dito magtaas?
Naghahang kasi. Ay, grabe.
Mo na ya. Oh, parehas lang. Bimi naman to.
Grabe. Ba't naman walang signal ang bishi?
Nag-vlog.
Sabihin mo kung okay ba yung signal.
Okay lang gana. Binlog kong pinaliguan ko yung mga aso.
Oo.
Okay lang yun?
Pwede yan.
Pwede yun?
Oo. Ga, tanong mo daw kung okay ba yung signal.
Okay po ba yung signal ni Roel Matubang Malalag Junior? <laughs>
Galaga.
Sinama ko yung lugar mo. Akala nila, ga, yung iba akala nila ang apelyido mo Malalag.
Grabe man.
<laughs> Kasi daw, sabi may nag-comment, sabi daw, yung apelyido ko daw magiging Malalag na.
Grabe na.
<laughs> Sabi ko,
Reychelle Malalag. Ano yung middle name of Rochelle of Malalag? <laughs>
Jejemon.
Ay, magpakilala po muna ako ha. Ako po si Roel.
Roel ano?
Roel Matubang.
Roel. <laughs>
Reychelle Pitchell daw.
Eh,
Oy, shout out ka.
Roel Ma-
Hala ka, nandiyan sila Kuya Bal.
Roel Matubang.
Ay. <laughs> Hindi lang ako ang matubang dito.
<laughs> Hindi lang ako.
Go.
<laughs> Ang hirap.
<laughs> Go. Formal, formal.
Ay.
Yeah.
Hoy! Kamusta na? <laughs>
Shout out sa lahat.
Shoutout po sa lahat ng mga nanonood.
Ay, thank you po kuya.
Thank you po sa inyong patuloy na pagsuporta.
Ay, Ninang's Vlog, shout out po. Rochelle Malalag, Roel of Gabon.
Shoutout po kay ano, kay Tita Trending Pia, kay Tita ay kay Tita ano ba? Kay Tita Analu, Mami Glo, Mami Imo, shoutout po sa inyo. At kay Mama Ninang's Vlog, shoutout po. Shoutout po sa mga Kalingap Reactors, kay Miss Emlay, Ma'am, tama ba?
Borloloy.
Talagang nakakakilig sapagkat si Miss Reychelle ay masasabi talaga nating may care o malasakit kay Kuya Roel, sapagkat mas una niya pang pinigaan ng kalamansi ang pagkain ni Kuya Roel kaysa sa sarili niyang plato. Talagang makikita natin na inaasikaso niya talaga at hands-on talaga siya kay Kuya Roel. Kinilig naman si Kuya Roel nang lagyan ni Miss Reychelle ng kalamansi ang kanyang lomi. Pagtapos naman ito ay nagkwentuhan naman ng dalawa tungkol sa kanilang mga fans pati na rin sa nangyari sa kanilang araw. Nagtatawanan naman ang dalawa sapagkat sabi ni Miss Reychelle ay paano daw ba kumain ang mga mayayaman. Dinemonstrate niya ito at kumain siya na parang maarte. Tumutol naman dito si Kuya Roel at sinabi na ang pagkain daw ng mayayaman ay onti lang sapagkat mabilis daw silang mabusog.
Kaya naman pinagtatalunan ng dalawa kung paano daw kumain ang mga mayayaman pati na rin ang mahihirap. Marami ding mga fans ang naaliw sapagkat napakagaling talaga magpatawa ni Kuya Roel and ni Miss Reychelle. Habang nakain ng dalawa ay napaka-sweet pa rin talaga nito. Talagang ibang level na ang kaswitan ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Napakakomportable na nga nila sa isa't isa. Ibang-iba na noong unang beses silang nagkita. Ngayon ay talagang makikita natin na ang kasiyahan ni Miss Reychelle ay si Kuya Roel at ang kasiyahan ni Kuya Roel ay walang iba kundi si Miss Reychelle.
Borloloy's Thinking.
Marloloy's Thinking, Sir Marzano T V, Miss M Life, Live T V, R C Supremo, shoutout po sa inyong lahat.
Si Marzano, Marzano two point zero.
And
Kulay. Ay, grabe. Uy, si Probinsyano. Happy birthday, Kuya Rene.
happy birthday, Kuya Rene! Shoutout kay Kuya Probinsyano two point zero. Happy, happy birthday.
Happy birthday.
Ingat ka palagi. Balik ka nandito. Yun.
<laughs>
Lipad pa naman, hinayaan mo lang.
Sa school? Anirapan ka sa school?
Hindi ako nahirapan. Kailangan ng ano nito?
Nagutom tuloy ako. Ang sarap pong kumain po, mga kalingap po. Lagyan mo.
Pabebe.
<laughs> Wala akong isang kamay.
Bala ka na, tungay pala ka. <laughs>
<laughs> Uy.
Joke lang. Joke lang. Baka naman seryosohin nyo ha. Nakain pala ako kanina ng tusok-tusok.
So, ang sakit nun.
Mga kikiam. Mga kikiam.
Ah.
Siomay.
Kain po muna, mga kalingap.
Dessert.
Kain po muna kami.
Kain po. Kain po tayo. Sa bahay nyo.
Ano, anong tayo? Wala man tayo, girl. Meron tayo lang. Sabihin mo, kain po kami.
Ano?
Di ba?
Bumuro siya naman.
<laughs> Ay, si Kim. Nandito si Kim. <laughs> Di ba yan yun? Kain po tayo. Wala lang, walang, walang tayo, kain lang. Di ba ganyan yung sabi nila?
Eh.
Bro, dito kami. Diyan lang kayo. <laughs> Kumain na kami. Ito sa China Bank, tapat ng China Bank.
Kain po tayo. Kain. Ano yan, ga?
Wala nga tayo.
Bakit sabi ba tayo?
Sila ba ga?
Hindi ka naman dyan. Kumain ka na dyan. Di naman ikaw niyayaya kung kumain.
Walang kayo.
Gusto niyo po, paminta?
Walang kayo ga.
Pampabango.
Meron lang tayo.
Mm!
Ito, ano na to?
Comment. When we
Mayaman?
Ganito ang mayaman kumain, no?
Mukhang mahirap man yan.
Ang mahirap ang tugaw.
Hindi, mukhang mahirap yung gan- Hindi, alam mo kung paano kumain ng mayaman.
Ganun. Paano?
Ayaw ko na. Tikim lang yan. Ganyan mayaman kasi marami silang pera. Tikim-tikim lang pag hindi nila nagustuhan.
Ganito ang mayaman. Ano ba yan? Anong klase ano yan?
Hindi, titikman ko. <laughs>
<laughs>
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!